Ano ba nararamdaman mo?
Palipad hangin lang po.
Mm. Hindi lang. Ang lang, nakakamatay ang palipadangin na yan. Hindi lang lang. Huwag niyo ano nyo ng lang.
Kasi
Kasi inuunti-unti ka.
unti-unti lang po dahil 3 taon, pangatlong taon na ito.
Mm. Mm. So ano nararamdaman mo ngayon? Ngayon, itong nakaharap mo ko.
Ang sa ngayon, parang wala naman, pero noong nagbabalak pa lang ako, parang nahihilo-hilo ako. Kasi ang unang inano sa akin, yung parang mawala ako sa concentrate ba sa buhay.
Oo. Mm. O yung nga, oh, palipadangin nga po yan eh. Kumbaga nawawala ka sa isipan, sa tamang isipan.
Mm.
Tapos,
At tapos, inano ako, alam ko may pabigat na ibinigay, ilinagay sa bahay.
mm,
Kasi simula nung pinasok niya, kasi nagtitinda ng shabu yun eh.
titinda ng shabu.
Oo.
Mm.
Ay, ako lang mag-isa sa bahay.
Opo.
Katapos yung apo ko kuno iyan. O, apo ko talaga yan sa pinsan.
Mm.
Interesado sa lugar na yan, sa bahay na yan. Kaya iba naman ang gumawa siya ng paraan dahil paldo na siya eh.
Mm.
Ang ginawa, doon silang nababa lang sila kung gabi na. Katapos pagka ano, nagbibigay kung gusto, 200, 100, gano'n.
Mm.
Dahil wala akong hanap buhay na dahil ang rep ko sinira.
Mm.
Kaya wala sa ulirat ko. Dapat nga sana yung tinaas niya ang number ng rep sa loob. Kinaumagahan sana, nagtawag ako, pinabarangay ko para mabayaran. Pero wala sa isip ko yun.
Mm.
Katapos na akyat siya doon sa bahay ng kung kailan wala ako, sa bintana kasi ang pintuan ko pa ganun, andyan lang yung higaan ko na andyan jalousies ng bintana.
Okay. Sige. Alisin natin ilagay sa'yo, ha, Nay?
Katapos yung ano,
Paa dito. Dito yung ilagay pa. Sandal kang ganyan, oh. Tapos yung paa dito. Ito lang, ito lang, ito lang. Yan, ganyan lang. Sakit lang ito, Nay, ha? Kasi baka di mo kayanin, eh. Basta ang sa akin lang, tulungan ng sarili, ha? Manalangin at sumampalataya. Ano po? Sakit lang. Papel lang to, oh. Para gumaling na po kayo. Kaya magpapagaling talaga sa inyo ang ating Ama at ating Panginoong Yesus.
tinawas na ako dito ng anak mo daw yata yan.
Mm. Okay, pikit, Nay. Sakit lang to, sakit lang.
Sator, Arepo, Tenet, Aparatas.
Aray! Aray, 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 aray!
Baklas! Puh! Dalawa, dalawang kamay, dalawang kamay. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun, dalawang kamay. Dalawang kamay, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Aray!
Sige, baklasin mo yan, ha?
Aray! Aray, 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 aray!
Tatanggalin mo yan.
Aray!
Tatanggalin mo yan.
Aray!
Tanggalin mo yan.
Aray!
Sige, baklas, baklas.
Aray! Aray, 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 aray!
Tanggalin mo yan.
Aray, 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 aray!
Sige pa. Resum!
Aray!
Puh!
Aray! Aray na!
So, konti na lang. Sige pa, sige pa. Baklas, baklas, baklas.
Aray, aray, aray! Aray, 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 aray!
Baklas, baklas.
Aray, aray, aray! Aray, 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 aray!
Gagaling na to, ha. Gagaling na.
Aray, aray, aray!
Gagaling na.
Aray, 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 aray!
Ayaw mo, ayaw mo. O, sige.
Aray ko!
Ayaw mo pala.
Aray! Aray!
Ayaw mo, ha.
Aray, aray, aray! Aray, aray, aray!
Gagaling na.
Aray, aray!
Gagaling?
Ay, wag, wag!
Awag.
Masakit!
Masakit. O, tanggalin mo pala.
Masakit! Aray, aray, aray!
Tanggal, tanggal, tanggal.
Oh! Uy, masakit, masakit!
Sige, sige. Tanggal. Tanggal.
Aray! Aray, aray! Aray, aray!
Tanggalin mo lahat. Sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Aray, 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 aray!
Sa ulo!
Aray, aray, aray! Ah! Hindi!
Sa ulo, sa ulo, sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Ay, ay! Hindi na!
Hindi pa rin.
Hindi na!
Sige.
Ayoko na! Ayoko na!
Suko ka na.
Ayoko na!
Sige, sige. Konti na lang, konti na lang.
Eh, mali! Eh! Eh, alis na!
Sige pa.
Ako, aray!
Okay na siya. Okay na to.
Aray! Aray! Aray!
Okay na to.
Aray!
Okay na pala siya.
Oh, aray, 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 aray!
Okay na siya.
Aray, aray, aray!
Ha?
Aray!
Sige pa. Konti na lang, konti na lang, konti na lang.
Ay, nanay, nanay, aray!
Walang hiya kayo ha.
Uy!
Tira kayo ng tira ha.
Uy! Masakit! Masakit!
Sige. Masakit.
Masakit, masakit! Aray, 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 aray!
Sige, baklas. Konti na lang, konti na lang.
Aray! Oh!
Tinawagan mo na?
Aray!
Papunta na?
Aray, aray, aray!
Sige.
Aray, aray, aray!
Kakarating pa lang nila.
Aray, aray, aray! Aray! Aray!
Pasensyahan tayo, nahuli kita ha!
Aray! Aray!
Puh!
Aray! Oh, aray, aray!
Sakit! Sige, konti, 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 konti na lang, konti na lang.
Eh, masakit po, masakit! Masakit po, ayaw! Aray!
Konti na lang.
Aray! Ay!
Sige pa, baklasin mo lahat yan.
Si! Oh, ayaw ko na!
Doon kayo, doon kayo, doon kayo.
Oh! Ay!
Bawal manood.
Ay! Eh!
Sige pa, sige pa, sige pa.
Eh, nahirapan na ako huminga.
Panginoon kong Hesus, sa kamadakila, humingaw na basbas sa'yo, napatayin ko gumagambala sa babaeng ito.
Eh! Ayaw ko na, ayaw! Eh! Eh! Ay! Eh!
Puh!
Alis! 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 Alis!
Okay na, okay na.
Oh! Oh! Oh!
Nay, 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 nay.
Oh! Eh! Eh!
Okay na to?
Eh! Aray! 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 Aray!
Ah.
Eh!
Nay, ubusin mo, Nay. Sige, pahinga ka muna, pahinga ka muna. May hangin naman eh. Shout out sa lahat. Unang-una sa lahat, papasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at sa ating Panginoong Hesus.
Aray! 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 Aray!
At yung nga ho, Happy New Year sa inyo lahat. Ito yung January 2. Unang gamutan ho natin. Shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, at saka kay Brother
Gerald.
Gerald. Ayun, shout out sa inyo. Mga manggagamot po ito ng Team Supremo, Silay City, Bacolod. Kay Sis Maika, kay Apo Rosita, kay Ma'am Melo Ligario, at saka sa Team Apo, Apo Chalyn. Yung nga si Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Magandang tanghali. Puh! O, Nay.